Ganda oh, tingnan nyo. Hmm? Wow. Tapos sa kabilang plot ay merong pechay, no? At saka meron din siyang uh, ano ni, ampalaya, no? And then the other side, another plot is uh, gabihan. Tapos uh, munggo. And then the other side there is, uh, what is this? Oh, eggplant. Tingnan nyo. Hmm? Mm, daming eggplant oh. Mm. Daming bunga ng eggplant oh. Oh, merong patola. Ah, ito talaga. Oh, malunggay. Hindi ka na, hindi ka na lalabas pa dito. Oh, dito ka na lang mabubuhay ka na eh. Oh, supisyente sa tubig. Yung, ano. Ay dahil ito ay mga trabahante, no, ng simbahan ng Iglesia ni Cristo, no. Dito ito sa Manila Hills, dito sa San Jose. Ah, San Jose, ah, Montal, Montalban, Rizal. Yan po. Sobrang ganda ng construction, no? Hindi pa tapos pero maaninag mo na yung kagandahan ng arkitektura ng simbahan ito, no? Siyempre, kita nyo naman halos naman na pattern lahat ng kanilang uh, struktura niyan. Pero ang na-amaze ako dito dahil dito sa mga uh, ano, halaman, no? Hindi ka na talaga lumabas pa dito at ang, kung ano ang sobra dito, pwede nyo nang itinda, no? Pag natinda na, syempre may extra income ka na, no? Diyan kumikita ka na. Kumikita ka na, busog ka pa. No? Yan po. I assume na hindi ito lupa nila, no? Kasi pansamantala lang man ito. After siguro a year, no, or six months tapos na construction, oh, may may iwan silang bakas, no, ng kanilang kasipagan, no, sa sa community na ito na pwedeng uh, maging halimbawa, no, na tulad ko, na-amaze ako kaya, no, gusto kong i-share ito sa inyo ang kasipagan ng mama na, na nag uh, bungkal ng lupa at tumanim, no, ng mga gulay at halaman, no, sa area na ito. Kaya yan. Ah, pagod. Umakyat tayo sa bundok. Grabe.